Ayan, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. At nandito tayo sa bangka nating nirepair yung subo. Ngayon, hindi natin natapos kasi nga malambot pa epoxy nung nakaraan. At ngayon na ay <clears throat> tatabtabin na natin yan para humubog doon sa dati niyang muka. Pakita ko sa inyo. Ayan. Lalagarian muna natin yan para pag tinabtab ay hindi mahirap. Bali, lalagarian natin ito para madali natin matabas.
Yung bigla ko, eh, ganun din eh. Papaano din yung ganyan.
Ang alin?
Papatras ng ganyan.
Be, wag na, hindi man nalaot eh.
Surfboard.
Bawal pa rin lumaot.
Ha?
Kasi mga gobyerno natin namimigay lagi ng ayuda.
Nako.
<laughs> Yung kay Bongbong ngayon wala pa.
Ay, nabasa ba sa cellphone?
Hindi pa.
Yung sa ano? Ganda na ka, ano.
Tangili yan. Mga sinaunang kahoy.
Hindi siya. Parang kunyan, yung ano, yung sa ano, haligi.
Haligi to. Yung kay Il. Galing dyan kay Tionchi.
Mo eh, di na maligi yan.
Dito naman tayo sa kabila.
Haba-haba na pa ako nyo ka, Johnny.
Pako.
Uno lang.
Bawag, mga uno. Uno medya.
Ha?
Uno medya. Walang laban nyo. Pag ano na po ma...
Uno media?
Oo.
Uno na pala PVC.
Okay, kaya nga, uno, di wala nang bumaon. Wala nang babaon sa kahoy. Pag uno lang, ano, lahat nga, dos pa nga eh. Para laban-laban yung ano eh. Kahit na masintog ng bangka, hindi maano pa rin. PVC.
Uno media, alam, ano na lang, stainless.
Oo.
Na.
Yung
Yung ano yun, pista mo. May punta.
sa Bipar.
Punta. Hindi rito, yung kay Louie.
Ah, oo. Malapit sa ano, malapit sa Bagtas.
Ah, Bagtas.
Akala ko Dasma.
Lampas sa inyo yun. Lampas.
Ayun mga brosis, at natapos na natin yan. Yan. Pipinturahan na lang nila yan. Ayan, buo na. Oh. Ayan, buo na. Ayan mga brosis, tapos na yung ating ano, in-epoxyan ko na, minasilyan ko na epoxy. Ayan, para pipinturahan na lang nila yan. Ayan, okay na. Hanggang dito na yung ating video. Ayan, malakas na naman ang hangin. Lumakas na naman ang kuwan sa dagat, alon, no? Kasi siguro may low pressure na naman. Shoutout sa mga kumpare ko dyan. Kay paring Loki, kay paring Boy, kay paring Joel, kay Maring Karen, kay Maring Koy, kay Tita Sherry, kay Tita Jerry. Shoutout sa inyo. Kay Kalea, kay Karen Richard, kay Clark, kay Princess, at saka kay Lian. Shoutout kay Chris TV, ayan, kay John Fishing TV, at kay Anconic. Ayan, shoutout po sa inyo.
At sa lahat ng mga subscriber at silent viewers natin. Maronski TV at saka Ka Mike TV, Maronski Adventure. Shout out. Nandito na lang. Ka Joni TV. Bye-bye.